Sa nakaraang kaganapan ay natapos tayo kung saan labis na hindi makapaniwala si Ginoong Huang sa itinawag sa ating bidang bansag ng kanyang escort bilang kamahalan, sapagkat para sa kanya ay isa lang iyong malaking katangahan. Subalit sa hindi inaasahan namang pagkakataon habang nagdadaldal si Kalbo ay bigla na lang may isang babae ang lumabas ng hindi nito namamalayan. Maya-maya lang ay walang pagdadalawang isip ng misteryosong babae hinawakan ang liig ni Kalbo at malakas niya itong ibinalibag sa sahig. Matapos ang kaganapang iyon ay naiinis ng babae sinabihan si Kalbo na masyado itong maingay, subalit ilang sandali lang ang makalipas ay agad siyang lumapit kay Finzon. Bukod dyan ay may paglalambing pa nitong tinanong ang ating bida kung kailan pa ito bumalik at bakit hindi siya isinama. Sa tanong ng babae ay tumugon rito si Finzon na mahaba-habang istorya, kaya tinutusan na lang niya itong linisin ang buong lugar dahil aalis na siya. Sa utos ay mabilis ditong sumunod ang babae, maging ang iba ay sumunod na rin. Matapos ang kaganapan sa Zikyong Restaurant ay mabilis na ring lumipat ang eksena sa lugar ni Tinsley Wen, at mula rito habang nag-uusap si Miss Zia at si Miss Wen sa unahan nila ay patuloy lamang ang pagkain ni Tank ng walang pakialam. Samantala dahil sa pag-aalala ni Tinsley sa kalagayan ni Finzon, napag-isip-isip niya ng tawagan ang kanyang ama upang humingi dito ng tulong. At pati rin si Miss Zia ay naisipan na ring tawagan ang kanyang lolo, gayong batid naman niyang naiwan si Finzon sa restaurant ng mag-isa kasama ang maraming kalaban. Sa kabilang banda nang mapansin ni Tank ang binabalak na gawin ng dalawa ay agad na siyang nakialam dahil alam niyang walang silbi ang pagtatangka ng dalawang babae, sinabihan niya ang mga babae na ayos lang ang ating bida. Maya-maya lang ay bigla na lamang tumunog ang telepono ni Tinsley Wen senyales na may tumatawag, at dahil hawak-hawak niya lang ito ay napag-alaman niyang ang tumatawag sa kanya ay si Finzon dahilan upang pabahagya siya ritong magulat. At dahil sa pag-aalala sa kalagayan ng ating bida ay dali-dali niyang sinagot ang tawag, kasabay din ito ay agad niyang tinanong si Finzon kung ayos lang ba ito. Sa kabilang linya kinumpirma ng ating bida ang katanungan ni Tinsley habang naglalakad. Matapos malaman ni Miss Wen na ayos lang si Finzon ay tuluyan na ring gumaan ang kanyang kalooban. Bukod dun habang mangiyak-ngiyak siya dahil sa saya ay nag-aalala niyang tinanong ang ating bida kung paano nito sila pinadala paalis ng ganon-ganon habang ito naman ay mananatili sa kaganapang mag-isa. Kaya naman ano na ang kanyang gagawin kung mawala ito sa kanya, dagdag pa niya na anong nangyari doon sa lugar. Sa kabilang linya ipinaliwanag ni Finzon na walang nangyari, may ilang bagay lang ang naganap. At habang naglalakad ang ating bida ay may narinig siyang nagsalita mula sa damuhan kung saan isinisigaw nitong pakawalan siya, subalit hindi na niya naituloy ang kanyang sasabihin dahil tila tinakpan ang bibig nito. Kaya naman nang marinig ni Finzon ang sigaw ay dito na niya sinabi sa kabilang linya na aalis na siya, kaya mamaya na lang sila mag-usap.
Kasunod nun matapos niyang ibaba ang tawag ay pinuntahan niya ang kaninang pinanggalingan ng ingay, at sa kanyang ginawa ay nakita niya ang isang lalaki na tila may ginagawang kababalaghan. Samantala kung nasaan ang lalaki ay tuwang-tuwa pa ito habang sapilitan niyang tinatanggalan ng damit ang dalaga. Bukod doon ay sinabihan niya pa ang babae na huwag nang magpumiglas pa sapagkat pangako niyang magugustuhan nito ang kanyang gagawin. Sa kabilang banda matapos makita ni Finzon ang dalawa ay agad siyang lumapit. Hindi ito lubos na makapaniwalang may ganitong taong manggagahasa kahit natirik ang araw sapagkat ang alam niya lang ay makikita ito sa palabas na cartoons. Samantala nang marinig ng lalaking may misteryosong tao ang biglang lumitaw sa kanyang likuran at nagsalita ay gulat na gulat niyang agad itong nilingon sabay tanong kung sino ang kanyang nasa likod, habang ang babae naman ay mangiyak-ngiyak na pilit humihingi ng tulong sa ating bida kahit nahirap magsalita dahil tinatakpan ang kanyang bibig. Sa kabilang banda pinayuhan ni Finzon ang lalaki na doon nila gawin ang bagay na ito sa kwarto, o kaya naman ay doon ito gawin sa wala ritong maaaring makakita. Gayunpaman tila sa payo ng ating bida ay labis pa ritong nainsulto ang lalaki, kaya't pasigaw niyang may pagmumurang tinanong ang bida kung ano ba ang gusto nitong palabasin. Subalit pabalang namang tumugon si Finzon na ang nais niya lang sabihin ay hindi niya ito papatayin kung nasa walang lamang silang lugar. Nang marinig ng lalaki ang sinabi sa kanya ng ating bida na papatayin siya ay labis itong nanggalaiti, kaya't walang pagdadalawang isip na nitong inatake si Finzon. Bukod doon ay habang nangyayari iyon ay nagawa niya pang kumpirmahin kung kilala ba siya nito, sabay sabing siya si Lei Bao. Ngunit sa atake ng lalaki ay madali lang naman itong pinigilan ni Finzon gamit ang kanyang kamay dahilan upang labis itong pagpawisan. Bukod doon ay ipinahayag pa ng ating bidang ito ang kauna-unahang pagkakataong nakaengkwentro siya ng manlalabang nagtataglay ng panloob na kapangyarihan sa Ocean East. Sa kabilang banda dahil sa ipinamalas na lakas ng ating bida nang walang kahirap-hirap nitong mapawalang bisa ang atake ng kanyang kalaban ay labis-labis ditong nagulantang ang lalaki na dahilan sa lubos niyang panggagalaiti. Samantala nang malaman ni Finzon na ito lang ang kakayahan ng kanyang kalaban ay labis niya itong ikinadismaya. Kaya naman hindi na niya pinatagal pa ang lahat, gamit-gamit ang kanyang bilis sa isang iglap ay agad niyang ikinumpas sa magkakaibang direksyon ang kanyang kamay. Matapos lang iyon ay sabay-sabay na ring nagsipagtagasan mula sa braso ang dugo ng lalaki, at gayon na rin sa kanyang tigkabilang binti na may ilang pulgada lang ang lapit sa paa. Bukod doon gamit-gamit muli ang kamay ay malakas pang itinulak ni Finzon ang kanyang kalaban palayo, dahilan upang ang kalaban ay lumipad patalikod habang malakas na umuungol mula sa marami niyang natamong pinsala.
Kasunod nun dahil hindi man lang ng lalaki nagawang takasan kahit isa sa mga pinakawalan niyang atake ay mas lalo lang ni Finzon itong ikinadismaya. Subalit bago pa tuluyang bumagsak ang kalaban ng ating bida ay may nakatago pa pala itong alas. Mula sa bibig nito ay mabilis niyang sinumpit ang isang matulis na bagay patungo sa ating bida dahilan upang sa umpisa ay mabigla rito si Finzon. Gayunpaman hindi rin naglaon ay nauwi sa wala ang pagtatangka ng kanyang kalaban na siya ay saktan, dahil walang kahirap-hirap ng ating bida iniwasan ang atake ng lalaki kahit na isa itong sorpresang pagtatangka. Matapos iyon ay tuluyan ng bumagsak ang lalaki sa isang lawa, ngunit bago paganap na lamunin ng tubig ang lalaking Meniokis ay nagawa pa nitong pagbantaan ng ating bida na tutugisin ito ng buong puwersa ng Lay Martial Club. Ilang sandali pa ay buong-buo nang nilamon ang lalaki ng lawa, at maski isang bakas ay walang iniwan. Subalit sa pagbabante ng mayabang ay hindi naman ito ikinapangamba ni Finzon habang nagtatanong sa Lay Martial Club, ipinahayag pa niyang kung gayon ay hahayaan niya pa itong mabuhay kaya naman hiling niya na sana ay magawa siya nitong magulat. At maya-maya lang ay nilapitan na rin ng ating bida ang dalaga kung saan habang pinapakawalan niya ito ay tinanong niya ang babae kung ayos lang ba ito. Samantala mangiyak-ngiyak namang labis na nagpasalamat ang dalaga sa pagligtas sa kanya, dahil kung hindi dahil dito ay tiyak may nangyari ng hindi maganda. Sa sinabi ng babae ay ipinaliwanag ni Finzon na ayos lang ang lahat sapagkat ligtas na ito ngayon, kaya naman itinanong niya rito kung kailangan niya bang tawagan ang pamilya nito. Gayunpaman ay hindi tinanggap ng babae ang alok ng ating bida, bagkus hiniling niya lang na ipadala siya sa Dragon Estates. Samantala humanga si Finzon sa babae sapagkat naisip niyang magaling itong magbigay ng utos, subalit ang hindi niya lang magustuhan ay kung bakit muli siyang magbabalik sa Dragon Estate. Makalipas ang ilang sandali pagkarating nila sa Dragon Estates, sinabihan na ng ating bida si Miss Leona dito na sila maghihiwalay sapagkat tapos na rin lang naman ang kanyang gawain, subalit hindi naman ito pinayagan ni Miss Liu at agad niyang dali-daling hinatak papasok si Finzon na labis ikinapagtaka ng ating bida, at bukod pa dyan ay mariin pang sinabihan ni Miss Liu ang ating bida na sumama sa kanya dahil ang kanyang ama ang isa sa mga pangunahing shareholder sa kumpanyang ito. Dagdag pa niya na sasabihin niya doon na iniligtas siya ng ating bida, kaya naman tiyak niyang babayaran ito ng kanyang ama. Gayunpaman nang marinig ni Finzon ang sinabi ng babae ay tila mabilis na nag-iba ang kanyang ekspresyon gayong nagtataka ito sa pangunahing shareholder, at dahil sa kanyang pagtataka ay agad niyang ipinahayag kay Miss Liu na alam niya ang isa sa mga iyon kung saan ito ay si Easton Pu. Subalit binigyang linaw ni Miss Liu ang maling hinala ni Finzon, masaya niyang ipinaliwanag na ang kanyang ama ay si Liu Yundon. Sa kabilang dako malakas ni Liu Yundon hinampas ng kanyang kamay ang lamesa dahil sa labis na panggagalaiti dahil tama naman ang kanyang ibinabayad, pero hindi man lang magawa ng kanyang mga tauhang hanapin ang kanyang anak na nawawala nitong buong maghapon.
Samantala mula rin sa silid na iyon ay pinakalma ni Mr. Po ang umiinit na ulo ni Liu Yundon. Ipinaliwanag niyang ang anak nito ay isang maswerteng babae kaya naman pupusta siyang nasa maayos na lugar lang iyon. At bukod pa dyan, habang tila masaya pa ito sa nangyayari ay ipinaliwanag niyang isang bangkus ng mga walang kwenta ang kanyang mga tauhan, sapagkat hindi nila mahahanap ang babaeng iyon. Sa sinabi ng patriarka ay nakutuban na ni Mr. Liu na si Mr. Po ang may kagagawan, kaya't habang nagdidiliryo ang kanyang paningin ay harap-harapan niyang diretsahang tinanong ang patriarka kung ito ba ang may kagagawan sa pagkawala ng kanyang anak. Gayunpaman kahit halatang halata ang matanda ay itinanggi pa rin nito ang paratang habang nagpapakita ng kakaibang ekspresyon at naglalabas ng maitim na killing intent. Bukod doon ay tinanong niya pa si Mr. Liu kung ano ang sinasabi nito gayong isa siyang desinting tao, ipinaliwanag niyang hindi siya mangingidnap ng tao kahit na gustuhin pa niya itong gawin. Samantala dahil sa sinabi ni Tanda ay tuluyan na itong nahalataan ni Liu Yando, kaya't sa galit niya ay dinuro-duro niya si Tanda sabay sabing iyon lang ang nag-iisa niyang anak kaya sabihin na nito sa kanya kung ano ang gusto nitong ipagawa sa kanya. Dagdag niya pa na lalabanan niya ito hanggang sa pinakahuling segundo ng kanyang buhay kung may masamang mangyari sa kanyang anak. Sa kabilang banda agad na pinakalma ni Patriarch Po ang kanyang tauhang nasa tabi kasabay na rin nun ay ipinakilala niya na din ito kay Mr. Liu. Ipinangalan da kanyang ito si Lei Hu, siya ay isang mahusay na manlalaban mula sa Lei Martial Club. Matapos ng patriarka ipakilala si Lei Hu ay ipinunto na niya ang kanyang nais. Sinabihan niya si Liu Yundo na ibigay nito ang mga bahagi ng kumpanya at nang sa gayon ay tulungan niya ito sa paghahanap sa babae. Sapagkat sigurado siyang sa pamamagitan ng lalaki kanyang kasamahan ay tiyak na mahahanap nito ang kanyang anak sa lalong madaling panahon. Samantala sa galit na sumiklab sa puso ni Liu Yundon ay naging dahilan nito upang halos atakihin siya sa kanyang puso ng kanyang sakit, kaya't hindi na nito na ituloy pa ang kanya sanang sasabihin at mas pinili na lang niyang magkimkim ng galit para hindi ay siya matuluyan. Nang makita ni Patriarch Po ang nangyayari ay mabilis na nagbago ang kanyang ekspresyon patungo sa pang-iinis. May panghahamak nitong sinabi na kung ito ang nasa parehong kalagayan niya ay sobrang saya rin nitong kinukutya siya ngayon. Samantala matapos ikalma ni Liu Yundon ang kanyang sarili ay agad na rin siyang umupo sabay sabing ibibigay na niya rito, subalit hiniling niya sa patriarka na kailangan niya munang marinig ang boses ng kanyang anak. Sa nangyari ay ngiting tagumpay ang patriarka sa kanyang madaling negosasyon, bukod doon ay pinayagan niya rin ang hiling ni Mr. Liu. Ilang sandali pa ay agad na ring tinawagan ni Lei Hu ang kanilang kasangkot sa pangdurukot sa babae. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay hindi niya makontak ang kanilang kasamahan mula sa kabilang linya dahil nakapatay ang telepono, kaya naman sa kanyang pagkainis ay napabigkas na lang ito ng mura. Samantala dahil sa ikinikilos ni Lei Hu ay tila mabilis itong napansin ng patriarka, matapos itong lumingon patalikod sa kanyang tauhan ay agad niya itong tinanong kung anong problema.
Habang pinagpapawisan, ipinaliwanag ni Lei Hu kay Patriarch Pu na may ilan lang nangyaring anomalya sa kanilang Lei Martial Club. Subalit sa mga sandali ring iyon na puno ng katanungan at walang kasagutan ang kanilang kaisipan, mula sa kabilang banda ay bigla na lamang bumukas ang pinto ng silid sa hindi pa malamang dahilan. At maya-maya ay pumasok galing sa labas si Lai habang masayang tinatawag ang kanyang ama. Sa kabilang banda nang makita ni Lei Hu na malayang nakauwi si Miss Liu ay labis itong nabigla sapagkat hindi ito makapaniwalang nandito na ang kanilang bihag. At maging ang patriarka ay hindi rin maiwasang mabigla, kaya naman panlaki ang mga mata ng dalawa sa kanilang nasaksihan. Samantala sa pagpasok pa lang ni Miss Liu ay agad naman nitong dali-daling niyakap ang kanyang ama, kaya't sa labis na naramdamang tuwa ni Liu Yundon ay mahigpit niyang niyakap ang kanyang anak at mangiyak-ngiyak siyang nagpasalamat sa Diyos dahil ayos lang ito. Ipinaliwanag ni Miss Liu sa kanyang ama na si Finzon ang nagligtas sa kanya, sapagkat kung hindi dahil rito ay hindi na siya makakabalik pa. Samantala habang masayang nagyayakapan ang mag-ama, sa kabilang banda ay masayang binati ng ating bida si Patriarch Pu sapagkat muli na naman silang nagkita. Bukod dyan ay direktahan ring ipinahayag ni Finzon kay Tanda ang kanyang paghanga, dahil muli na naman silang makakagawa ng isang negosasyon sa isa't isa. Subalit nang makita ni Patriarch Pu si Finzon ay hindi ito makapaniwalang buhay pa rin hanggang ngayon ang ating bida, kaya naman agad niyang minura si Kalbo dahil hindi man lang nito magawang iligpit ang iisang tao. Gayunpaman bagamat labis ang pangiinit ng dugo ni Mr. Pu ay kabaliktaran naman ang naging pakikitungo ni Ginoong Liu dahil na rin sa ito ang nagligtas sa kaisa-isa niyang anak. Habang ito ay masayang dahan-dahang lumalapit kay Finzon ay labis-labis ang kanyang pasasalamat rito kahit na alam niyang hindi sapat ang simpleng pasasalamat lamang. Bukod pa doon sa isip-isip nito, laking tuwa niya nang mapag-alaman niyang mortal na kaaway ng ating bida si Easton Pu. Maya-maya lang ay mabilis na rin niyang ibinaling ang kanyang atensyon sa patriarka kung saan nanggagalaiti niyang ipinahayag na sa kanyang palagay ay hindi na niya magagawa pang ibigay rito ang kahit ano, kaya naman direktahan niyang tinanong ang patriarka kung ano pa ang pinaggagawa nito dito sabay utos na lumayas sa kanyang teritoryo. Gayunpaman isinawalang bahala lang ni Patriarch Pu ang madiing pinag-uutos sa kanya, bagkus ay sinabihan pa nito si Ginoong Liu na huwag magmadali sa kadahilanang maya-maya lang ay tiyak na luluhod ito't magmamakaawa sa kanya. Kasunod nun ay pabahagya itong sumulyat ng tingin kay Lei Hu bilang hudyat, at sa kanyang ginawa ay mabilis itong naintindihan ng lalaki. Kaya naman matapos lang ang dalawang magkatinginan ay dali-dali na ring humakbang pasugod si Lei Hu upang magbigay ng pinsala, subalit sa mga puntong ito ay pinuntirya ng lalaki si Miss Liu dahilan upang labis itong ikagulat ng babae. Sa kabilang banda sinabihan ni Patriarch Pu si Liu Yundon nang may pangkukutya na ganito ang kanyang makukuha kung maghihimagsik ito laban sa kanya.
Gayunpaman ay hindi ito hinayaan ng ating bidang masaktan, kung saan sa isang iglap ay mabilis niyang inilayo si Miss Liu dahilan upang maiwan si Lei Hu sa kaganapan ng walang kalaban. Samantala kahit na gayon ay mabilis na nakahabol ang lalaki at agad niyang binitawan ang kanyang kamao, subalit mabilis naman itong sinalubong ng ating bida gamit rin ang kanyang kamao. Maya-maya lang nang magtama ang kanilang atake ay makikitang walang kahirap-hirap ni Finzon natalo si Lei Hu kung saan sa nangyaring salpukan ng dalawang suntok, malakas na tumilapon si Lei Hu palayo sa pwesto ng bida, patunay lamang na walang panama ang lalaki sa taglay na lakas ng ating bida. Matapos ang sagupaan habang hawak-hawak ni Lei Hu ang kanyang braso na tila napitahan, pinuri ni Finzon ang lakas ng lalaki dahil sa kanyang naramdaman ay maituturing na itong isang magaling na manglalaban na nagtataglay ng panloob na kapangyarihan. At maging si Lei Hu ay aminado ring malakas rin ang ating bida habang sumisiklab ang apoy sa kanyang damdamin, kaya naman sa kanyang palagay ay tiyak niyang ito ang nagligtas sa babae mula sa kanyang bunsong kapatid. Samantala dahil sa dami ng dada ng dalawa ay nakialam na si Tandang Po kung saan natatawa nitong mariing pinagsabihan si Lei Hu na huwag nang magsayang pa ng oras, sabay utos na hulihin muna nito ang ating bida dahil tatanungin nila ito mamaya. Sa utos ay mabilis itong pinakinggan ni Lei Hu bukod sa pakikipag-usapan, mayabang niyang ipinangalandakan sa buong silid na sa katunayan ang totoo ay hindi pa niya inilalabas ang buo niyang lakas ngayon-ngayon lang. Subalit walang pakialam naman itong binalagbag ng ating bida kung saan pa balang siyang sumagot. Ipinahayag niyang kung gayon pala ay inaakala ba nitong matatalo siya kung ilalaban lang nito ang kanyang buong kapangyarihan. Sa sinabi ni Finzon ay labis na nagpintig ang tainga ni Lei Hu, kaya't sa galit nito ay pasigaw niyang tinanong si Finzon na anong lakas naman ng loob nito. Gayunpaman dahil hindi na natutuwa ang ating bida sa yabang ng lalaki ay siya na ang sumugod upang ito ay gisingin sa kanyang kahibangan. Sa atake ni Finzon ay hindi ito inatrasan ni Lei Hu kaya naman mabilis na rin siyang naghanda upang makipagsabayan, bukod dyan mariin niya pang sinabi sa ating bida na wag ito maging masyadong bastos. Makalipas lang ang ilang sandali ay tuluyan na ring nagtagpo ang kani-kanilang mga kamao, subalit sa nangyaring salpukan ng dalawa ay muli lang tumalsik palayo ang hibang na si Lei Hu habang umuungol mula sa natamo niyang pinsala. Nagpatuloy ang pagtalsik ni Lei Hu hanggang sa ito'y malakas na tumama sa pader, kung saan maging ang pader na kanyang nasandalan ay halos bumigay sa lakas ng impact. Bukod doon ay hindi pa dyan natapos ang lahat at napasuka pa ang mayabang ng dugo, kaya naman sa nangyari ay tuluyan ng napagtanto ni Lei Hu na ang taglay na lakas ng kanyang kalaban ay umabot na sa prime state. Gayunpaman sa sinabi ng lalaki ay mariin itong itinanggi ni Finzon kung saan pabalang niya pang nilinaw ang lahat. Patanong niyang sinabi kung nasa prime state na ba siya, ipinaliwanag niyang hindi lang ang pangloob na kapangyarihan ang buo niyang kakayahan. Laking gulat ni Patriarch Po nang marinig niya ang paglilinaw ng ating bida, kaya't halos sakluban ito ng langit at lupa dahil sa labis na pagkabigla.
Samantala ilang sandali lang ay agad na ring dahan-dahang naglakad si Finzon papalapit sa patriarka, na siya rin namang dahilan upang ang hibang na si Mr. Po ay labis-labis ditong makaramdam ng matinding panginginig hanggang sa umabot pa sa buo niyang katawan at tila napako pa sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya lang matapos lang ng ating bida makalapit ay hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at agad niyang sinampal ang pagmumukha ni Tanda. Bukod doon ay naiinis pang pinagalitan ni Finzon si Tanda gayong mukhang kailangan niya pa muna itong bigyan ng sakit sa katawan bago siya nito kausapin. Samantala habang nakahawak si Tanda sa masakit niyang pisngi ay mariin niyang sinabi kay Finzon na pinatay nito ang kaisa-isa niyang anak, sabay tanong pabalik kung ano pa ba ang gusto nitong gawin. Ilang sandali pa nang makalapit ang ating bida ay tinapakan niya ang pagmumukha ni Patriarch Pu. Bukod dyan sa umpisa ay sinabihan niya muna si Tanda na gusto niyang makuha ang lahat ng bahagi nito sa kumpanya sabay sabing kung gagawin nito iyon, magkakaroon ito ng pagkakataong mabuhay pa hanggang sa natitira nitong bahagi ng kanyang buhay, at nang sa gayon ay baka magkaroon pa ito ng ilang sanggol na lalaki kaya naman tinanong niya si Tanda kung hindi niya ba naiisip iyon. Gayunpaman habang mas lalong nilalakasan ni Finzon ang puwersa sa pag-apak ay nangangamba namang tumugon si Patriarch Pu na baka patayin rin siya nito di kalaunan. Subalit tila lalo lang ditong nagalit ang ating bida, kaya't naiinis niyang binigyan ng dalawang pagpipilian si Tanda kung ibibigay ba nito o hindi. Samantala dahil sa panggigipit ni Finzon ay wala nang nagawa pa si Patriarch Pu kundi sumuko, mangiyak-ngiyak niyang ipinahayag na ibibigay na niya ang lahat rito. Sa kabilang banda naman dahil sa nasaksihan ni Liu Yundon na kaganapan ay labis itong nagulantang mula sa kanyang kinatatayuan, kaya naman malaking katanungan para sa kanya kung sino ba talaga ang ating bida. Makalipas ang ilang sandali ay ganap ng ibinigay ni Patriarch Pu ang mga papeles kaugnay ang kanyang mga bahagi sa kumpanya kung saan naglalaman ito ng patunay sa matagumpay na kontratang inilipat sa pangangalaga ni Finzon, kaya't masayang masaya ang ating bida habang pinagmamasdan ang mga papeles sapagkat may nakahanda na siyang pangregalo para sa mahal niyang tiyahin. Matapos ni Patriarch Pu pirmahan ang kontrata ay nag-aalala niyang tinanong si Finzon kung maaari na ba siyang lumayas. Samantala nakangiti namang tumugon ang ating bida nang may pagkumpirma na maaari na dahil pinatawad na niya ito, subalit hindi niya lang alam kay Patriarch Liu kung ano ang gagawin para dito bilang parusa dahilan upang laglag pangangtulala si Tanda sa labis na pagkagulat. Maya-maya lang ay bigla na lang inakbayan ni Patriarch Liu si Patriarch Pu na nagdala kay Mr. Pu ng kakaibang pakiramdam. Sa una ay pinakalma muna ni Liu Yundon ang patriarka dahil isa siyang disinting negosyante sabay sabing hindi siya isang halimaw. Samantala nang marinig ni Mr. Po ang paliwanag ni Liu Yundon, bagamat may masamang pakiramdam subalit nagpasalamat pa rin naman rito siya ng patanong.
At maya-maya lang ay kinawayan ni Patriarch Liu palapit ang isang lalaking nasa kabilang tabi, at sinabihan niya itong ibigay nito sa pulisya ang lahat ng ebidensyang kanyang nakolekta sa mga nakaraang taon dahilan upang lalong pagpawisan si Patriarch Pu. Bukod dyan ay natatawa pang ipinahayag ni Ginoong Liu kay Tandang Pu na nararapat lang rito na mangyari ito, at dahil sa bigat ng kanyang sitwasyon ay napaluhod na lang ang patriarka sa sahig at wala nang magawa pa kung hindi tanggapin ang kanyang kapalaran na nararapat niyang pagbayaran. Kaya naman makalipas lang ang ilang sandali paglubog ng araw ay nakapusas na ang kamay ng patriarka kasama si Li Hu sakay-sakay sa kotse ng pulis, at habang ang dalawa ay nasa loob ng sasakyan ay lubos ang pasasalamat ng pulis sa ating bida dahil sa ibinigay nitong tulong upang lutasin ang kasong ito. At bago tuluyang umalis ang pulis ay binigyan pa niya ng isang badge si Finzon bilang parangal, subalit hindi naman dito nasiyahan ang bida sapagkat para sa kanya ay isa lang itong maliit na bagay gayong siya ang pader sa hangganang hindi matitibag. Abangan sa susunod nating kwento, kung saan tuluyan ng malalaman nila David at Jack kung sino nga ba talaga ang ating bida na labis nilang ikakabigla. Kaya naman dahil doon ay mas lalo silang naging desididong paigtingin ang pagbabantay sa kapatid ng ating bida. Bukod dyan sa susunod rin ay susubukan pa sana ni Quincy Son kasama ang isang babae na tagakuha ng larawan na puntiryahin si Ivan Long, subalit dahil sa pagbabantay nila David ng maigi ay madali lang nilang makikita ang dalawa. Kaya naman sana ay muli tayong makakuha sa inyo ng like dahil sa inyo lang ako humuhugot ng lakas upang magpatuloy. Shout out niya pala sa ating mga supporters dyan. Merry Christmas sa inyong lahat.